Happy New Year po. Happy New Year. May benta na ba kayo? Kukunin niyo yung benta niyo. Ito, may benta na ako. Itong yung benta. Paklang cheque, mga barya o peso. Ito ang benta ko ngayon. Nilalagay ko sa kaha ko. Then after China, after December, dinadonate ko. Ito po. O, pwede mo na gastos, pwede din. Depende sa anong gusto niyo, anong iniisip niyo po, ha? <clears throat> Happy New Year po. Nakapahinga na tayo. Ako talaga napahinga na po. Kasi diretso na kami. Umpisa ngayon hanggang April na. Every Sunday open na kami po. After Holy Week kasi may mga Amerika, mga other country, babalik mako-order sa amin. So, medyo busy na kami ngayon. Ay, maki-explain lang ako yung ginawa niyo. Lahat ba na naglagay ng prosperity basket? Alam mo, napaka masaya ako. Sa 2010 pa kami ni Winnie Cordero, yung ginawa namin ng prosperity basket hanggang ngayon po. Dami pa bumibili, walang hinto. Overtime pa din kami ng overtime sa kakagawa. Dahil din sa TikTok, thank you TikTok, YouTube, sinusupport ako, salamat po. Tingnan mo yung mata ko, hindi na nakatulog sa 600, 700 plus na request. Hindi ko naman makasagot. Iba nagtatanong, gusto magbuntis. Iba naman gusto maglipat bahay. Iba gusto makasal. Ang dami. Hindi ko sinasagot ngayon yan. Ang sinasagot ko, mga feng shui items lang kasi di para matulungan ko sila ma-arrange ang mga feng shui item. Pero yung mga kasal, mga buntis, mga may tumawag, may panaginip, hindi po ako marunong yun. You have to go to other yung mga feng shui master. I only a feng shui expert lang po, no? Yung prosperity basket, hindi ba 31 gabi naglagay natin? So, 1, 1, 2, 3, bukas, umaga, pwede na kunin yung bigas, lulutuin nyo, himay-himay. Halimbawa, ngayon luluto, bukas luluto, lahat luluto, isa-isang luto o bibigyan mo sa mga friend nyo. Tapos, tago nyo muna yung prosperity basket and mga item. Then, February po 9, February 9 ng gabi, maging pa tayo, ha? Nagawa pa tayo isang beses para ganun din ang procedure and Magte-thank you tayo uli. Baka ano malay mo, binigay na lahat na wishes nyo. Okay po. Okay ba ang gawa nyo? Naglagay kayo ng alak. <clears throat> Nakalimutan ko sabihin. Maglagay ng alak, juice. Ako, naglagay ng alak, juice, sigarilyo, ganun po. Kung ano meron sa bahay, dinabas ko na lang po. So, Chinese New Year, ganun din gagawa natin kasi sa sobrang busy, sobrang dami tao, hindi kami makagalaw-galaw, hindi din ako makonsentrate sa YouTube na sasabihin sa inyo, no? So, ngayon, nagre-remind lang ako, yung ba unang benta niyo, ilagay niyo sa kaha. Number 2, bukas, aalisin na ang mga prosperity basket. Yung mga prutas, pwede na din kain o kaya puto bongbong, ano hindi niyo nakain pa, pwede po, makain po, ha? Yan po, ha? Yan lang, ha? Para marami pang customer bumibili, nakahabol kasi. Nakahabol eh. Yung mga wala, no? Yan lang po, importante ito yun sinasabi ko, bukas magluluto tayo. Yan lang, ano, in the arena. And yung bigas lang lulutuin natin. Eh, pwede na, no?
3 days, oo. Sa January 3 na nila ano.
Tatago na lang.
Kahit anong oras ka mo kasi iba nagsabi anong oras.
Aha. Oh, wag niyo itago hanggang 1 year, ha? Itim na yung bigas niyo. No? Dapat gagawin niyo na agad bukas. Luto na. Hindi lahat, himay-himay, kunting ngayon, bukas, ganun-ganun po, ha? Thank you po, thank you sa lahat na support sa akin sa TikTok. Very happy din ako. Lahat na pumasok yung cellphone nila, may 50 pesos. Grabe. Tapos ang nagte-text sa akin na okay lang yung 50 pesos nila. Iba kasi nakokontra na kailangan lang 1,000. Hindi po, I'm only nagtuturo ako. Yun, tama lang. Ayoko magturo ng iba, kakalma ka lang. Iba nagagalit, iba nakokontra. Bahala na po kayo. God na ang bahala na sa inyo, ha? Basta ako nagtuturo ng good, not bad, no? Basta hindi ako makakalma. I don't like to be kalma po, ha? Okay po? Sana huwag kayo magsuot ng itim this week.
Meron ano lang, mababa lang siya.
Puro itim mga tao, January, January. Huwag kayo magsuot ng itim, ha? This week lang, huwag kayo magsuot ng itim. Combination pwede. Para gumanda ang mga aura nyo, gumanda ang buhay nyo. Kasi pag itim, luksa na naman kayo. Puti, luksa na naman kayo. Yan lang po, ha. Salamat. Thank you po.